Ang meron palang page sa Capinpin Family ay si Geybin, si Allen. Ito lang ho ang tatandaan nyo guys. Ito lang po ang pinaka number 1. Eh, hello guys. Simpleng-simple ang content ho natin ngayon. Okay, para po sa inyo, para sa iyo, para sa tita mo, para sa lolo mo, para sa tita mo, or para sa mga bago dito sa social media or merong konting kaalaman pa lang sa social media. Yung mga madaling mabiktima ng mga mapanlamang. Para po sa inyo to guys. Ito na, ituturo ko sa inyo paano nyo malalaman kung legit ba yung isang pahina na pinapalo nyo. Especially, ito pong topic na ito ay para sa Capinpin family. Okay, kasi po, ako, ang dami ko ding nare-receive na nanalo daw po akong ganito, may kapalit daw po na ganito, may mga ganyan, etc. Okay? In short, napakadami pong ayaw lumaban ng patas. Okay, hindi na po mawawala yan. Pero eto, ay gagawin ko para mabawasan or sana mawala. Kasi ikaw, kung ikaw man ay nanonood ka ngayon dito sa video ito, ikaw na mapanlamang ka, ha? Gar, mabilis ang karma. Masakit ang karma. Okay? Makati ka, kapit nun. Pagbalik sa'yo. Anyway, pupunta na tayo. Okay guys, ituturo ko sa inyo. Ito ay focus sa Capinpin Family. Okay, pero meron ding magamit sa ibang page. Okay, kasi ang ituturo ko sa inyo ay kung paano nyo malalaman yung pahina kung lehitimo ba. Okay, so unahin na natin si Ser Geybin. Napakadami pong pages at napakadaming ano ni Geybin. Ngayon, lahat ho ng official pages or lahat ng page na meron sila ay meron na hong blue check. Okay, ganito ho ang example. Yan. Tanggalin ko lang ho sa tripod ah. Ano ba yan? Tanggalin ko lang ho sa tripod. Okay. Guys, listen carefully. Okay, listen carefully. Listen carefully. Ayan guys. Ha? Yan, sinasabi kong blue check ay ito. Yan o, yung parang may curve-curve na yan, nakikita nyo ho. Kasi meron hong emoji na may mga naglalagay ng check na blue eh. Pero yan ho, ang official na badge. O ganyan ang itsura ng verified. Okay? Ayan o. Tutok mo yung cursor dyan. Ayan, accounts with verified badges have been authenticated and can be meta-verified super or notable person or brands. Ibig sabihin guys, ha, bago mo makuha to yung blue check na to, ay kailangan mo ng IDs, documentation, etc., etc. para makakuha ka ng blue badge. Meaning to say, pagka may ganyan ka, isa yon sa magpapalehitimo sa page. Okay guys, kaya kung nakita nyo yung meta-verified na yan, tama ang pinapollow nyo. Okay, unahin natin si Ser Geybin. Merong blue check. Punta tayo kay Chief Allen. Isipin nyo na lang ho, cellphone ho na malaki yan, ano? Punta tayo kay Chief Allen. Yan, may blue check with 12 million followers. Okay, balik tayo kay Geybin. Hindi ko na ano to.
Ser Geybin, 8.7 followers, 8.7 million. Punta po tayo kay Captain Kelsey, may blue check din ho yan. Okay, may blue check. Punta tayo kay Ma'am Elma na may blue check din. Okay, bakit ho yan lang yung pinakita ko? Kasi po, ang meron palang page sa Capinpin family ay si Geybin, si Allen, si Kelsey, at si Elma. Okay, yun lang pong apat. Pag ho nakakita kayo ng Kalo Official, Jeren Factor Official, Kojak Official, yung kay Sky, yung kay Mama Beth, wala pa hong official na page yung lima na yon. Okay, si Kojak ay wala pa, si Kalo ay wala pa, si Factor ay wala pa, si Sky ay wala pa, si Mama Beth ho ay wala pa. So lahat ng makikita nyong pages, ha, na merong pangalan nilang lima, yun ho ay unauthorized pages. Or meaning to say, lahat ng pictures doon ay hindi otorisado, walang pakundangan na kinuha lang at in-upload, yun ho. Okay, so kung makikita nyo ho yung mga page na yon, kay Factor, kay Kojak, kay Kalo, kay Mama Beth, o kay Skyman, i-unfollow nyo na ho dahil ho, hindi ho yun lehitimo. Okay? Kasi po, yung ano, kadalasan ginagamit para sa scamming. Okay? Wag mo na ho nating pag-anuhin dahil napakadami pong masasamang loob talaga. Anyway, balik tayo sa apat na page. Guys, so kung makikita nyo yung Capinpin Brothers 1.0, 2.0, etc. Kung ano-anong pangalan, pag ho nagsimula sa Capinpin yung ano, or official ganito ganyan, yun ho ay illegitimate page. Hindi po yun totoong page nila. Okay, so meron lang po kaming fan page na kinikilala, which is yung Capinpin OFC. Yun ho ay mababait na bata. Yun po ay mga kilala namin. Okay, yung Capinpin Brothers OFC. Yun lang ho yung fan page na in-honor ko kasi kilala ko ho yung may-ari. Mababait ho yung bata na yun. Anyway, guys, nakita nyo na yung official pages. So, kung walang blue badge, ha, yung pages na related sa Capinpin family ay i-unfollow nyo na ho or wag na ho kayo doon tumingin kasi hindi po yun official. Okay, ito pong mga pinakita ko sa inyo ay mga official page kasi po para once na, ay, ito pala. Ito lang ho ang tatandaan nyo guys. Ito lang po ang pinaka number one tip ko para sa inyo. Ay hindi ho manghingi ng kahit ano, kapalit ng ano, yung isa dito sa mga to. Okay? Ako rin ho, hindi ho ako manghihingi ng something, ng monetary gain, kapalit ng iPhone, kapalit ng t-shirt, kapalit ng etc. etc. Once ho na may mag-PM sa inyo na may pangalan nilang lahat or isa man sa kanila, ay yun ho ay hinding-hindi nila gagawin. Hindi ho sila yon. Okay? Wag ho kayong maniniwala sa mga nag-PPM na Padala mo ako ng pang shipping fee, padalan mo ako ng ganito, down payment, papadala ko yung panalo mo kasi, panalo ka kasi. Okay? Yun ho ay hindi lehitimong mga tao. Yun ho ay mga mapanlamang. Hindi ho mga tao yun kasi nilalamangan yung kapwa eh. Yun lang. Okay? Once ho na may mag-PM, disregard nyo na kasi yun ho ay hindi sila. Okay? Hindi ho sila yun. Tapos po lahat ng profile nila may mga blue check din. So kung walang blue check, yun. Hindi na ho sila yun. Okay? Makinig ho sana kayo at i-share nyo ho ito sa mga legit na fans. Kasi kung legit na fans ka, ikaw ay nakapalo sa tama, alam nyo naman ho yan and the likes. Yun lang po. Share nyo para mabawasan natin ang mga mapanlamang. Okay? So kaya ikaw, kung ikaw manonood ka man dito sa vlog na to, mapanlamang ka at ayaw mong lumaban ng patas. Gar, matindi ang karma. Nanonood ang tadhana at may nanonood sa taas. Okay? Yun lang po. Thank you.